Babi,
Po.
magbihis ka.
Bakit?
May puntahan tayo.
Saan?
Naalala mo, monthsary natin bukas or mamaya.
Yeah. Ngayong alas 12, bakit? Naka-alarm na ako, alam ko.
Magsistay tayo sa 5-star hotel sa Manila. Nakabook na ako ng ticket natin ngayon.
<laughs> Sure, ay?
Oo, nakabook na ako ng ticket.
Mm.
Promise. Flight natin mamaya, 2 a.m. in the morning.
Ay, hindi na ako magdamit. Ito na lang.
Pangtulog mo man yan.
Bakit? Matutulog lang din naman tayo sa aeroplano. Magja-jacket lang ako. Hindi naman mahalata yan. Nasa pagdala yan.
Ah, tara na, bihis ka na.
Hindi na nga ako magbibihis. Kukuha lang ako ng jacket.
5-star hotel. As in 5-star hotel.
Legit yan na ano na. Solaire? Solaire? Solaire?
Secret!
<laughs> Solaire yan?
<laughs> Secret!
Solaire?
<laughs> Basta secret. Siyempre surprise, di ba? Monthsary natin bukas, di ba surprise?
Sige.
Tara! Ah, excited?
<laughs>
O ba't parang haggard? <laughs>
Hindi na, naloloka ako sa AirAsia. Nag-text kay Babi na ano daw, resched ng same date but 2:45. So nag-rest na muna kami kasi 2 hours or 4 hours kami pupunta doon. Di ba kapag,
Pero yung tanong, excited?
syempre, Solaire yun.
Eh,
Ah!
excited? Nasa airport na. Ba't kasi ganyan yung sinuot mo?
Matutulog nga lang din doon.
Pangtulog.
Ay, beautiful eyes.
Grabe, excited. Alright, bye.
Hiningal ako, sabi ng lalaki doon, yung sa One Piece, yung babae na namin, sabi niya, si Nami.
Ay, sinami. Saan punta mo?
Ha?
<laughs> So yun na guys, excited siya masyado kasi akala niya mag-stay kami sa Solaire. Sabi ko lang naman is 5 star lang, pero di niya alam sa Sogo lang pala kami. So kanina nag-book ako ng flight tanghali para i-surprise siya. Pero di niya alam yung i-surprise ko sa kanya is magsusogo lang kami din, uwian lang mamaya.
It was at this moment that he knew.
Ay, napagod na ako.
He fucked up.
Oh, bakit? Doon oh, lobby oh.
Oh. Saan ba mababaya?
Doon, doon. Diba, ganda, 5 star.
5 star.
5 star yung rate ng room na kinuha natin. <laughs>
Pagod pa naman ako.
Bakit? Wala naman akong sinabi na Solaire. Bakit ka nag-expect na mag-Solaire?
Ano ba? Ano bang expensive na hotel dito?
Ito expensive.
Expensive. 1.5 nga lang.
At least nakasakay tayo ng airplane. <laughs> Alam mo ba yung pinaka-worst? Mamayang gabi naman yung flight natin pauwi.
Nagsasayang lang ng pera, may Sogo naman sa Davao.
Ay, pumunta lang tayo dito sa Sogo.
Sino ba namang hindi maniniwala, eh, sumakay ng eroplano?
Oh my God. Mag-order ka na sa 5 star. 5 star Sogo, Manila. <laughs> Happy birthday! Happy Monthsary!
Buti na lang din, malinis kinuha mo.
Siyempre, 5 star rate, di ba? Wala akong sinabing 5 star na hotel. <laughs>
Hi, shoppers! Don't forget to check your skincare products at WearMe PH today. Enjoy our buy two, get one promo on selected items valid until September 15th. Come and place your order at WearMe PH today. Happy shopping!